Yan. Ito ang batang inaantok, pero hindi pa makatulog kasi hindi pa siya naliligo. Liligo muna, liligo. Para sarap tulog na. Ligo muna. Liligo muna. Ha? Liligo muna ikaw? Si Piggy din liligo? Opo. O, no, no cry na ha. Liligo tayo ha. No, no cry na ha. Mm, liligo rin si Piggy. Okay? Oh, no, no cry. Wait natin si Daddy. Oh, wait. Alin? Alin ang anak? Ha? Alin yon? Anong gusto sabi? Alin nga yon? Liligo na. Ano cry? Alin ba ang anak? Alin? Daddy? May ginagawa pa si Daddy. May ginagawa pa ang Daddy. Ano cry? Oh, sulat mo na, sulat. Oh, sulat mo na ikaw dyan sa paper, oh. Sulat mo na sa paper. Nasaan ang iyong pencil? Saan mo nilagay? Ang pencil. Wala, nawala na. Saan mo nilagay pencil mo? Ha? Okay na? No, no, cry, cry na? Oh, bilangin mo na lang yung paper. Punas mo ng luha. Ay, huwag makalat. No, no. No, no, kalat. <laughs> Tulo ang chipon. Okay na, okay? Ha?
Mamaya pupunta na dyan si Daddy. O, diba? Day! Day! Yung pala, Daddy. O, diba? Nag-gets nyo ba yun? Day! Day! One more! One more nga! Tawagan Daddy. Day! O, diba? <laughs> Day! Day! Naintindihan nyo ba yun? Bye-bye na! Bye! Bye-bye na! Bye-bye ka na dito. Huwag dyan! May ginagawa ako dyan. No, no, cry na. Ah, liligaw na tayo. Para presko ka na. Tapos tutulog na, no? I-sleep na? Opo, i-sleep na pagkaligo.